Yun, ganda oh. Pang Miss Universe. No?
Huh?
<laughs> Iba ngayon ni Kuya eh. Shout out nga pala kay Almira Estrada 3545 at kay Glenn Calura from Zamboanga City. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga Lods. Sabay-sabay na naman tayong makitawa sa ating mapapanood ngayon. Kaya wag na natin patagalin. Pero bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating munting channel. Parang awa niyo na po. Helmet ang puta. Ayos ah. Parang sa labas nakatira si ate ah. Oh. May photobomber.
Kahit bayaran ka ng 1 million pesos, hinding-hindi ka magpapatato sa iyong blank.
1 million.
Art.
<laughs> Itlog. Grabe, itlog eh, no? Yun talaga naisip eh.
Meron na kayang nagpatato sa...
Uy, chick. Sarap maglinis ng motor kapag ganyan kaharap.
Oh my God.
Yung mukha na nililinisan eh. Yari ka ngayon.
Oh my God.
Kain laban yung dalawa eh. Ayos ah, ang lupit ng hilik ah. Slow motion pa eh. Baka sabihin na naginip eh.
Bumabagal na reply mo sa akin, ha?
Ah.
Siguro bati na kayo ng asawa mo.
Siguro nga no, bati na sila. You know, cute oh. Halika nga rito, nagpapakit ka ah.
Huh? Laking gulat ni Kuya eh. Matampuhin si ate. Suyo lang ang kailangan. Ang lakas eh, oh. Ang bibilis kumilos ah. <laughs> May tip pa.
Eto, may kakilala kang bagong dating galing abroad. Anong una mo itatanong sa kanya?
May jowa ka na ba, bro?
May jowa ka na ba?
Parang napakalayo ng sagot eh.
Ulitin ko, ah. May kakilala kang bagong dating galing abroad. Anong una mong itatanong sa kanya?
Siyempre, mahaba yung flight. Kailangan mo ba mag-CR?
Tatawa na lang si Megan yun eh.
Itong mga lalaking to, pagod na daw sa maling tao. Pero sa maling butas, hindi.
Pampalakas daw kasi yung butas na yun.
Nganong gitawag man ang asawa og ilaw ng tahanan, kuya? Ah, gitawag nag ilaw ng tahanan kay kana bitaw kung makauli ka magabhian ka niya hubog ka. Kung mabunawan ka niya makakita kag kahayag.
Makitaan jud kayo.
Lagi na lang tayo nag-aaway! Nakakasawa na!
Ako rin! Sawang-sawa na! Maghiwalay na lang tayo!
Hiwalay na, hiwalay.
Akin ang mga gwapo at magagandang anak natin!
Sus! Pinili pa niya yung hindi kanya!
Yun lang.
Sayang naman yung perlas ko. Hindi na nasisid. Ikaw, kuya. Baka gusto mong sumisid.
Bro, sa tingin mo ba pangit talaga ako?
Alam mo bro, sabihin man nilang pangit ka, kung maganda naman ang kalooban mo, pangit ka pa din?
Ganun pa rin eh, no? Ito, malupit si Kuya. Instant jowa agad to eh. Kunyari naman, siyempre naiyak kasi ate. Ayaw-ayaw muna. Yun. Yun.
Mga babaero daw, magaganda yung ginojowa niyan. So, ibig sabihin, babaero yung jowa ko?
Mukhang nambababae nga talaga yun.
Ang galing, oh. Sabay, oh.
Wow!
Lupit.
Wow!
Sa mga walang kayakap po ngayon, mag-jacket na lang po tayo.
Mag-jacket na lang kayo, ha?
Malapit na magpalit ng taon. Pero nauna ko pang pinalitan.
Ang saklap, eh, no?
Alam mo ba na nasa dugo namin ang pagiging cute?
Cute.
Oh, huwag mo nang hanapin sa mukha. Nasa dugo nga, di ba?
Nasa dugo lang.
Ilang araw na lang Pasko na. Ang hirap-hirap mag-isa. Yung jowa ko, puro paasa. Yung kamay ko, pasmado na.
Lagi bang nagsasarili?
Ini para ni.
Naka-sunglass pa kasi.
Mare! Kamusta? Okay ka lang ba?
Yawa ka! Wala na akong pera!
Ayaw, di ma.
Mukhang nahututan yata si ate, ah.
Pahula ako kanina. Kasama ka.
Ano bang nahulaan sa ating dalawa?
Pares daw tayong tigang.
Huwag ka maingay. Secret lang.
Sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood sa ating mga funny videos. At salamat din po sa pagsubaybay sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po. God bless.